Uh, guys, good day guys. Uh, share ko lang sa inyo yung nalalaman ko tungkol sa uh, paano maiiwasan ang guhit sa Epson L one twenty at Epson L one twenty-one natin. Para maiwasan natin yung ganito, yung sa dulo, yung rainbow at saka yan. At saka yung guhit sa gitna, yung mga guhit sa gitna guys. Guys, uh, share ko lang. Kasi merong mga video sa YouTube na nagsasabi na huwag tanggalin yung shark teeth sa dulo, yung isa sa kabila at sa isa sa kabila na mga shark teeth. Guys, sinunod ko yon dati, sinunod ko. Uh, yun lang ang tinira ko, yung, yung sa dulo, sa dulo. Guys, hindi nawawala yung mga guhit at saka yung rainbow at saka yung, uh, yung dumi na mga ink sa dulo. Guys, uh, inobserbahan ko ang aking printer nito. Ito ang aking printer guys, Epson L one two one. Guys, tinanggal ko lahat yung shark teeth. Ang hindi ko tinanggal yung mga ruler, yung mga gulong, ang mga maliliit na gulong sa gitna. Huwag yung tanggalin, huwag, huwag yung tanggalin yun, kahit isa, huwag yung tanggalin. Dahil yun ang nag, uh, uh, gumaguide sa paper na hindi, hindi, hindi mag-move yung mga paper natin. Uh, shark teeth lang yung ano guys, tanggalin nyo lahat yung shark teeth. Yun ang nakukos ng mga guhit at saka dumi at saka rainbow sa dulo sa mga paper natin. Guys, promise guys. Ito, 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 mawawala to guys pag tinanggal nyo lahat yung shark teeth. Guys, pag tinanggal nyo lahat yung, uh, tinanggal nyo lahat yung shark teeth guys, ano lang, uh, yung printer natin, lagyan natin dito ng panangga na para ma-elevate ang dulo ng mga uh, print natin. Kasi kagaya nito, example guys, pag ito guys, pag walang panangga guys, gaganyan yan, gaganyan, gaganyan. So itong dulo, itong dulo, ito ang tatama sa head natin at saka sa ruler guys, ito ang tatama, ito ang tatama. So makukos yan ng rainbow at saka yung dumi na print natin guys. So dapat ganyan siya, naka, nakaganyan, naka, para gaganyan lang siya, hindi, hindi siya magganyan. Kasi ang dulo nito at ay tatama sa mga head natin, ganyan. Dapat meron siyang panangga sa dulo. Elevate natin guys ng parang nakaangat siya guys sa dulo natin. Uh, dito sa bahay, karton lang yung nilagay ko kasi ito lang ang meron ako dito sa bahay. Pero kung meron kayo na mas maganda pa dito, mas maganda. <laughs> Guys, again, tanggalin nyo yung tanggalin nyo yung ano guys, yung shark teeth sa dulo lahat. Lahat ng shark teeth. Wala kayong ititira guys, as in lahat. Uh, linisin nyo lang. Ano, uh, iliha nyo lang sa dulo para para makinis. Para makinis siya guys. Yun lang. Tanggalin nyo lahat yung shark teeth. Huwag kayong maniniwala na ititira yung ano, yung magkabila na dulo, yung yung isa at saka yung isa. Huwag guys. Promise guys, hindi masisira yung print nyo. Calling card at sticker, uh, ito two hundred G S M to. Ito, ito. Ito guys, ito malinis na. Ito, wala nang guhit guys. Oh, wala nang guhit. Wala nang guhit, wala nang guhit yun guys. Wala, wala nang dumi guys, wala, as in promise. So yun lang. Uh, again, lagyan nyo lang ano, lagyan nyo ng pangangat para hindi masira yung print natin. So thank you. Share ko lang yun. Thank you guys. God bless.